Ayon sa mga eksperto sa balat at sa kuko tulad ng mga dermatologists, nail plate ang tawag sa tinutukoy nating kuko. Ito ang matigas na bahagi na nagbibigay proteksyon sa laman na nasa dulo ng ating mga daliri. Ang kuko ay binubuo ng pito hanggang labing dalawang porsyento ng tubig at ninety percent naman ito ay ang tinatawag na keratin protein. Ito rin ang kaparehong substance na bumubuo sa ating buhok. Kung wala raw ang nail plate, bukas ang kuko sa lahat ng mikrobyong maaaring makapasok dito, lalo na't napakaraming gamit ng ating mga kamay at paa. Kapag madalas ma-expose sa malalakas na kemikal ang kuko, posible raw mamatay ang nail plate. May tatlong nakakasamang kemikal na maaaring sangkap ng isang nail polish.
Ayun yung uh, uh, toluene, formaldehyde, at saka yung mga acetyl-acetyl something, no? So ito yung pinaka-toxic. Kaya ang ibang manufacturer, al- alam na nila kasi na nagko-cause ito ng toxicity, kaya tinatanggal na nila.
Ang mga nail polish na nabibili sa bangketa, maaari raw na may mga ganitong sangkap. Karaniwan kasing walang pangalan at hindi nakalagay ang mga kemikal na ginagamit sa mga ito. Kung hindi raw iiwasan ang paglalagay ng mga nail polish na mga may toxin, maaari raw itong maging dahilan ng paninilaw o pag-iiba ng kulay ng nail plate, paglutong ng kuko, pagkasira ng kuko, pagkabiyak o pagkahati ng kuko at pwede ring mag-iba ang anyo ng ating kuko. Bukod sa mga kuko, ang mga kemikal na ito ay posibleng may masamang epekto rin sa ibang bahagi ng ating katawan.
At saka hindi lang sa skin, no? In fact, uh, it can cause uh, neurotoxicity. So maapektuhan yung brain mo, yung spinal cord, no? Uh, central nervous system. Uh, it can also cause lung, liver, kidney, and cardiac problems, uh, respiratory problems. It is also carcinogenic.
Dinala namin kay Doktora Beltran si Michelle at Marlene para ipa-examine ang kanilang mga kuko.
Lahat may onycholysis, kaya most probably baka psoriasis talaga to na nagkaroon ng secondary fungal infection. Titreat natin na ang fungal infection, kaya lang, kasi matagal ang treatment nun eh. It's better na ano talaga, we have to do the test first. Mm. Kasi kung may kulugo ka at may fungal infection, ibig sabihin mababa talaga immune system mo. Tsaka dry na dry oh. Ito yung pinaka-damaged nail, buong nail. So it, it means na three to four months ago pa to nag-umpisa. Tapos elevated na ito dito, walang cuticle, namamagana. <clears throat> Ito naman, mga two months ago nag-umpisa kasi kung makikita natin dito normal pa. Dito normal pa, pero yung kalahati dito damage na.
Niresetahan ng antifungal creams at moisturizer si Marlene at pinayuhan din siyang iwasan na muna maglagay ng mga nail polish. Kung gawin daw ito ni Marlene, pagkalipas lang ang apat na buwan, maaari na muling maging normal at healthy ang mga kuko niya. Sa mga nanay at talagang mahihilig maglagay ng nail polish, itong ilang tips namin sa inyo. Una, siguraduhin walang sangkap na toluene, formaldehyde at dibutyl phthalate ang nail polish na inyong gagamitin.
Maganda yung mga water-based, solvent-free, at saka yung mga natural pigments lang ang ginagamit. At saka yung pigments na ginagamit, dapat hindi dissolved, kundi suspended lang.
Makatutulong din na kumain ng prutas, gulay at mga pagkain na mayayaman sa protina. Ugaliing tanggalin ang nail polish pagkatapos ng pitong araw at pahingahin muna ang kuko. Kung mayroon pa ring sakit sa kuko na lumalala, mainam na ipakonsulta na ito agad sa doktor. Para sa natural na paraan ng pagpapaganda ng kuko, pwedeng gumamit ng avocado. Durugin lang ito at ipahid sa kamay. Gawin ito dalawang beses kada araw. Pwede rin gumamit ng oatmeal bilang moisturizer. Sa kalahating tasa ng oatmeal, maglagay ng isang kutsarang olive oil. Haluin ito. Ibabad ang kuko ng dalawampung minuto at ulitin ng dalawang beses sa isang araw. Sa loob ng apat na buwan, makikita na ang magandang resulta ng paggamit ng mga home remedy na ito. Hindi masama ang magkaroon ng magaganda, malinis at fashionable na mga kuko. Ngunit paalala, dapat pag-ingatan din natin ang kalusugan ng mga ito. Dahil sabi nga ng mga matatanda, ang sakit ng kalingkingan, sakit din ng buong katawan.